Ayan. Alas, mag alas nuwebe na guys. Ngayon lang ako nagbigay ng food sa kanila. Good morning mga tiktik. Ayan. Ito ay update kay Ate Nida. Dahil hindi siya nag-update at ayaw umakyat ng W H. Kaya ayan. Ginamit ko na ang mahiwagang orange na palanggana para bigyan sila ng pagkain. May dalawa pa doon. Oh, bakit kayo umalis? Oh, bigyan natin dito sa labas. Oh, dito kayo. Oh, halika. Ah, baby, inside. Balik! Balik! Um, lumabas ang aking habibi. Hmm. Diyan kayo. Huwag kasi tapakan ng pagkain. Lumabas kayo dyan. Labas. Diyan kayo doon. Doon kayo doon. Oh. Huwag dyan. Bibigyan pa natin yung ano doon. Itong kinulong dito. Dahil hindi sila makakain pag uh, hindi kulungin. So, bigyan na natin sila. Tama na yan sa inyo. Ayun na, ayaw kayong lumabas. Tatlo na pala kayo dyan. Mm, labas ka. Ayan sila. Eh, ano ko na yan planggana dahil ito'y aking lilinisan. Diyan lang kayo. Okay, bye-bye. Babush. Ay ko. Ba't ayaw nyo kainin, ha? Kainin nyo na yan. Okay, nahulog na aking mahiwagang kal palanggana. Hi!